Hi everyone! Into this video guys, i-share ko sa inyo yung aking pinakamagandang caladium. Dahil magtatanim ako sa area na to ng pichay, tatanggalin ko na pala guys yung mga caladium ko dito. Ilalagay ko na siya sa pot. Tingnan nyo, ang ganda pala talaga niya, no? Kapag tinatanim mo sa lupa. Grabe, ang dami niyang roots. And then may mga baby na rin siya guys. Ayan oh. Kita nyo, isang takip ng timba yung roots niya. And then possible na rin dalawang babies niya. Yung isa medyo malaki na. So tanggalan na natin ng soil. Ayan, bago natin ilagay sa pot para magkasya doon. Kasi kapag yan ay may lupa, hindi na siya magkakasya. Ayan guys, oh, ang baby niya oh. Yung caladium na to guys is galing Bicol. Bigay pala to ng tao ko sa akin nung umuwi siya. At ngayon lang din ako nakaalaga na ganitong klaseng caladium. At ayun na nga guys, tinatanggalan ko ng lupa. Grabe yung kanyang roots. Mas okay pa rin nakadirect siya sa lupa kaysa ilagay sa pot. Pero for now, ipapat ko muna siya kasi nga lilinisin natin yung gilid dahil gulay na nga naman na itanim natin para tayo makatipid kahit papano. So ang gagawin ko, ayan, lagay ko sa pot. Lagyan natin ng soil. Potting mix nito guys is again, more in rice hull. And then meron siyang fertilizer na cow manure. So palagyan lang natin, ayan. Make sure lang natin guys na lahat ng roots natakpan natin ng soil para madali siyang mabuhay. Kasi kapag nag-dry kasi yan guys yung kanyang uh, roots, medyo magda-dry din yung area ng kanyang leaves kung saan siya banda. Kasi nagawa ko na yan before. So ngayon, maingat na akong mag-repot ng caladium ko. At ang gagawin natin nito guys, ay ipipisil yan. Didiin lang natin to sure na nakasiksik yung kanyang soil. Pero ingatan natin yung mga babies, baka maputol. Ayan. Sure lang natin na nakasiksik siya. Kasi si rice hull naman, hindi mabuwaghag siya. Hindi siya nakakaipit ng mga roots ng husto kasi nga magaan lang siya. Ayan. Then dagdagan natin to ng soil guys kasi hindi pa talaga siya puno. Ang gusto kasi ng mga caladium is more in soil and then mamoist yung kanilang pot. Kapag didilig nito, always everyday guys. Okay, ito kasi na lagi siya naarawan, so okay lang na naarawan siya lagi. Basta laging basa yung kanyang soil. Pero kapag bagong repot, wag natin hayaan na nakabilad sa araw kasi magda-dry agad yung kanyang leaves. Lahat ng mga nare-repot ng plants na caladium guys is nagda-dry yung leaves niya. Ganon talaga siya, pero babalik din yan sa dati. Mabilis naman makarecover yung caladium basta lagi lang natin diligan.
Ayan. So, ang gagawin ko guys, kasi medyo buwaghag yung kanyang leaves, ayan, tatali ko na lang para mas okay siya at and then hindi siya nakakasagabal, baka masagi ng mga dogs ko and then mababali, sayang naman. So, ganun lang guys, kabilis mag-propagate ng ating caladium. At ang caladium na to guys sa Shopee, tinignan ko na sa one hundred fifty din. So, o diba, ang ganda niya. Ayan. Thank you for watching everyone.